So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Muli po tayong mamamana. Dito lang tayo sa sakop lang ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Dito tayo sa may ano, na Inapla. Sana makadilensya tayo. So ayan mga idol, tabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Bali solo dive ulit tayo, wala tayong kasama kasi yung partner natin na si JP Amboy Vlog, hiwalay muna kami ng spot, nasa Dibinobo Island, doon na tumira. Nag-upa siya ng bahay, kaya balik solo na naman tayo. So, dito tayo bababa. Let's go mga idol. So welcome back mga idol sa ating panibagong paninisid sa araw na ito. Dito load muna tayo ng ating spear gun para anytime pwede natin magamit. At dito pagkatapos ko mag warm up sa may mababaw na parte, dumiretso na po ako dito sa may mga bahura. At dito pagkarating ko sa bahura na ito, may nakita akong grupo ng mga unicorn fish o surahan, kaya ito yung binaba natin. Dito pababa natin, may sumalubong sa atin kaso hindi ko ito napana. Kaya nag-change target agad tayo. Dito may nakita na akong target mga idol. Hintayin na lang natin na makulos yung gap para matamaan natin. Yun, salamat. Masarap na pang-ihaw yung buena mano natin. Buti at nakatiming tayo na maamo itong mga surahan.
Salamat Lord. Binamano natin. Surahan. Yeah, thank you Lord. Napakataba. Yeah. Salamat Lord.
At dito mga idol, sa pangalawang dive po natin, dito pa rin tayo sa may mga bahura. Hinahanap ko kasi yung grupo na masurahan na napanaan natin kanina. Kaso di ko na nakita. Dito may nakita naman tayong dalawang big nose unicorn fish, kaya ito yung binaba ko. So hintayin lang natin na lumapit at makulos yung gap para mapana natin. Yun, salamat. Tinamaan natin. Napakaganda ng tama. Bali, ito yung segundang klase na uri ng unicorn fish mga idol dito sa amin.
Salamat, Lord. Nakapana tayo ng isang uri din ng unicorn. Isang big nose unicorn fish. Tawag namin dito, daliran. Salamat, Lord.
At dito sa pangatlong dive po natin mga idol, sobrang hapon na, halos palubog na yung araw. Pero baka sakali pa rin tayo na silipin itong spot natin. So nagtry tayo dito kung may madatnan pa tayong isda. Kasi yung ibang isda halos nag-usisi-uwian na. Naghahanap na sila ng kanilang matutulugan. At dito pagsilip po natin, may nakita akong mga spotted snapper kaso paalis na yung mga spotted. Buti na nga lang at pagtingin natin dito sa may banda kanan natin, may biglang sumulpot na isa din spotted snapper, kaya ito na agad yung tinarget ko. Salamat at nakatiming tayo na may pagkamaamo kaya napana natin agad.
Salamat, Lord. Wala tayo ng snapper.
Thank you. Para tayo ng one spot snapper. Salamat, Lord. So ayun mga idol, maghili na tayo. Yun, halos magdilim na. Ayos at huli naman tayo ng tatlong piraso. Malaking bagay na mga idol, napakalaking blessing na to. Kapambinta na tayo. Libre naman tayo sa ulam. Ayan, ang mga huli natin tatlo. Dalawang unicorn fish at isang snapper. Ayos na. So ayun mga idol, tabi lang tayo sa bahay para kilo natin kung nakailang kilo yung tatlong piraso natin. Let's go!
A few moments later.
So ayan mga idol, bali ito na yung tatlong piraso natin. Ginabi na tayo ng uwi. Salamat, nakapana tayo ng original na surahan, napakataba. Ito yung pang-ulam na masarap. Kiloyin natin. Kiloyin itong snapper. Yan, 1 kilo and 250 grams. Iba na yung presyo nito. Iba na lang natin sa kilo. Yung presyo kasi niyan. Ito, medyo mura lang to kasi dito yung original na surahan. 1 kilo at kalahati. Nasa 140 lang ang kilo nito. Ito naman yung pang-ulam. Original na surahan. 1 kilo and 250 grams. Bali sa kabuuan, meron din tayong 4 na kilo sa kabuuan. Ayos na. Laking blessing na. So ayan mga idol, bali yung kikitain natin dito. Ito 1 kilo and 250 grams. Meron din tayong 250, 200 per kilo. Tapos ito naman, 140, 1 kilo at kalahati. Meron din tayong 210, 140 per kilo. So sa kabuuan, meron din tayong 460 na kita. Bali si tatay ulit yung aangkat nito. Bali andun pa sa bahay nila si tatay.
Sana libre na tayo sa pang-ulam. May masarap tayong pang-ulam. Original na surahan. Napakataba. Sana madagdagan natin ito bukas. Makapamana pa ulit tayo para hindi bitin yung ating video.
2,000 years later.
Sa mapagpalang araw naman po sa ating lahat mga idol at isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Bali, muli po na naman tayo mamamana. Dito pa rin, sako pa rin ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Dito tayo sa may kabilang dulo ng airport. Subukan natin dito kung may sampa na. So ayan mga idol, bali antabay na lang tayo kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. So let's go mga idol.
Thank you Lord. Wala pa na tayong tribali mga idol, kaso di natin ito nagkuha ng video. Bigla kasi itong sumalubong sa atin, dito lang tayo sa taas. Pinala ko na baka patakasan pa tayo. Salamat Lord, buhay na mano natin. Isdang tribali, umamsa. Tawag naman sa amin, langog.
At dito mga idol, sa pangalawang araw po ng ating pamamana, pasensya na kayo mga idol, malabo na ngayong ating camera. Mas lalo pang lumabo gawa ng nagkaroon ng makapal na pags yung ating case. Late ko na kasi na mapansin na patuloy palang nagre-record yung ating camera. Akala ko kasi na off ko na. Hindi pala gumana yung pag-off natin kanina. Kaya uminit yung ating camera na nagresulta ng makapal na pags. Kaya ganito po yung kuha. Dito mga idol, isdang batfish po yung ating target na panain. Yun, salamat at tinamaan. Napataas nga lang yung ating patama.
Ay, salamat. Salamat. Para tayo ng bayan.
Ang lapad ng isda tapos <laughs> sa gilid lang yun. Salamat Lord, nakahuli tayo. Pangalawang isda natin, isdang bayang o batfish.
So another dive naman po tayo mga idol. Bali isang biak na bato yung sisilipin natin dito. Dito sa may gilid nitong bahura. At dito mga idol, pagsilip po natin, wala tayong nakitang malaking isda na pwedeng mapana. Meron naman isang spotted snapper kaso maliit pa, kaya hindi ko muna ito pinana. Buti na lang pagtingin ko dun sa unahan, may nakita kong isang batfish na naman, kaya ito na sana yung tinatarget ko. Nang bigla akong may mapansin na isa ding batfish na mas malaki kaysa sa unang target natin, kaya nag-change target agad tayo. Ito yung pinana natin, itong malaki. Salamat at na-spine shot natin. Nakabawi din tayo kanina na napataas yung patama.
Thank you Lord. Pala naman tayo ng batfish. Salamat. Ang laki. Bayang o batfish.
At dito mga idol, after ko ma-secure yung ating batfish, pumunta muna ako dito sa may ginugulungan. Dito tayo sa may mababaw na parte. May nakita ako ditong ilak. Ito talaga yung sadya ko dito, maghunting ng mga ilak. Kaso medyo madalang, bali itong isang piraso lang na ilak yung nakita natin. Dati kasi pag ganitong amihan na, maraming ilak dito sa may ginugulungan. Kaso ngayon, wala pang sampa na mga ilak.
Thank you Lord.
Kuha tayo ng ilak. Una na eh. Salamat. Ito tayo sa may ginugulungan.
At dito mga idol, muli tayong bumalik dito sa paninisid sa mga biak na bato o mga butas. Ganun pa rin yung ginagawa natin mga idol. Malayo pa tayo na sumisisid para maiwasan natin na makita tayo agad ng isda kung sakaling may laman yung sinisilip natin na butas. At dito mga idol, pag silip po natin, tamang-tama may nakita tayo ditong isang Oriental Sweet Lip. Yun, salamat. At tinamaan din natin, muntik pa tayong takasan.
Thank you, Lord. Para tayo ng Oriental Sweet Lips.
So another dive naman tayo mga idol. Bali, hindi ito kalayuan sa napanaan natin ng Sweet Lips. So try tayo dito kung may laman na itong spot natin. Kadalasan ilak yung napapana natin dito. Dito pagsilip natin, wala tayong nakita. Kala ko talaga na walang laman itong spot natin. Buti na lang at magre-resurface na sana ako. Minapansin akong buntot ng isang Oriental Sweet Lips na naman. Napaganda ng pagkapisto ng isda. Maganda yung pagkatago kaya nahirapan ako dito mga idol. Dito nag-isip ako kung paano ko matatamaan yung <laughs> isda. Buntot lang kasi nakikita ko. Buti na nga lang at pagdaan ng malaking alon, tumunog yung ating rubber kaya lumabas yung isda. <laughs> Dito na ako nagkaroon ng chance na mapana itong isda. Salamat, napana din natin.
Thank you, Lord. Napana ulit tayo ng Oriental Sweet Lips. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Nakadalawang sweet lips na tayo.
So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Salamat. Nakahuli rin tayo ng marami-rami ngayon. Buti na nakahuli tayo ng dalawang sweet lips. Libre naman tayo ng pang-ulam, saka pang-bigas. Mga idol, yung mga nahuli natin ah. Yan, ayos na. Salamat. Napakalaking blessing mga idol. Thank you Lord. So ayan mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Salamat. Napakalaking blessing mga idol. Kahuli tayo ng dalawang Oriental Sweet Lips at saka trevally. Ilak. <laughs> Tapos may dalawa tayong malalaking batfish o bayang, mga pangulam. May bumibili naman dito. Basta ano lang, mura. Sa murang halaga lang. Balak ni Mrs. ito ay ano sa <clears throat> baryo. Kasi si tatay, di umaangkat si tatay nito kasi bihira lang daw yung <laughs> bumibili. Kaya si Mrs. na lang yung magtitinda niyan. Bali ito lang yung kukunin ni tatay. An, kiluin natin itong mga sweet lips natin, mga pambinta. Yan. Isang sweet lips natin. Ayan yung ano natin, dalawang sweet lips. 3 kilos and 550 grams. Ano natin tong trevally natin. Sama-samahin natin tong mga pambinta natin. Parehas lang ang presyo niyan. Ayan. 5 kilo and 300 grams. 5 kilos and 300 grams yung pasok sa ano natin. 200. Ito ano na lang natin to sa pangulam. Yung batfish naman natin.
Ayan mga idol, oh, yung batfish natin. 2 kilos and 450 grams. Yung isa. Sama natin itong isa. Ayan. 4 kilos and 300 grams. Yung dalawang batfish. Natin kung kailang kilo tayo sa kabuuhan. Ayan mga idol. 4 na kilo and 650 grams. Bali sa kabuuhan, meron tayong dito mahigit 5. Yan, ibig sabihin, malapit mag 10 kilo yung kabuuan na nahuli natin mga idol. Salamat. Nakabawi tayo sa ngayon. Butit naka-timing tayo na may laman na yung ibang spot natin, pero yung iba wala ding laman. Pero ayos na. Buti nakachamba tayo. Tay! Are! 1,050. So ayan mga idol, ito na yung benta natin. May 1,050 na tayo. Ayan. Salamat. Ayan, si tatay yung kumukuha sa isda natin.
Pati pinayos ko lang. Anong buhay?
Kasi ito naman, si Mrs. yung magbibinta nito. Si <laughs> Bira yung bibili nito. Binta yan sa murang halaga lang. Pero kaya na ano, sa lugar ni Idol GP ngayon, yung tinitira ni Idol GP, nasa 140 yung pagkuha sa kanya. Maganda sana kung 140, kung gaya rin dito sa lugar namin na may kumukuha nito, umaangkat sa halagang 140. Mahigit 2 kilo, ibig sabihin, mahigit 200 na, malapit na mag 300. <laughs> Ayan, mga idol. Bibenta to ni Mrs. sa halagang 200 pesos daw yung pagbenta niya. Mahigit 2 kilo. Ayos na to. Malaking pandagdag na. Marami kasi itong pang-ulam natin. Marami din kasi ulam ni na utol sa kanina tatay. Huli ng kanyang baklad. Ayos na.